Kain tayo balot. Kanina may barbecue ako dun eh.
Mamaya pa yun, traffic.
Walang kabote?
Wala sabaw?
Parang may amoy. Ha?
Bibili na lang eh.
Isa-isa. Sarap. Balot. Pinoy test. Lagyan natin asin. Suka. Pare. Oo. Asin ulit.
Suka ulit.
Suka ulit. Kain ulit.
Ano to tayo, balot?
Oo.
O sige, balot, balot. Kain ng balot.
Wala akong pera. Ay nga oh. Mm. Sampo. Bakit pa ka naman
Ano ka ba? Mm. Mm. Yan. Kain ka be? Balot, sisiw. Kain ka ng balot. <laughs> Ayaw ng, ayaw ng bata ng balot. May sisiw daw. Sisiw. <laughs> Ayaw. Ayaw ng bata. Ayaw mo ba ng balot? May sisiw. <laughs> May sisiw daw. Oo, may sisiw. Ayaw mo sisiw.
Ano lang pera?
Ah.
Hmm.
Sarap.
Ito sin. This, ano?
<clears throat> Masil masilip yung bata eh. O sinisilip ko may sisiw. <laughs> Ah, may sisiw? May sisiw, may sisiw? May sisiw? <laughs> Yan naman yung bata eh. Ayaw kasi may sisiw. <laughs> So guys, thank you. Ah. Maraming salamat guys, thank you. Yung mga gustong kumain ng balot, dito lang yan sa Nia Road. Sarap. Dito yan sa kumare ko, Maridaya. Thank you, Mare. Susunod nandun yung ano, yung barbecue naman ang kinain ko. Yan. Kakakainin ko doon. Umorder na ako doon. So thank you guys. God bless.